Magandang araw sa inyong lahat. Kumusta kayo? Kung kayo ay madalas makaranas ng pagtitibi o constipation, magandang pagdating dahil ang videong ito ay para sa inyo. Alam niyo ba ang constipation ay isang karaniwang suliranin ng maraming tao, lalo na ng mga nakatatanda? Isa itong kondisyon na nagdudulot ng hindi komportable na pakiramdam. Mas madalas na nagkakaroon ng constipation ang mga matatanda dahil sa kombinasyon ng mga pagbabago sa kanilang digestive system na dala ng edad, mga salik sa pamumuhay, at posibleng side effects ng mga gamot. Mga salik na pwedeng magpabagal sa paggalaw ng dumi sa bituka na nagreresulta sa hindi regular o mahirap na pagdumi. Pero huwag mag-alala. Nandito tayo ngayon para pag-usapan ang mga pagkain na makakatulong sa paglutas ng problemang ito at kung paano natin maiiwasan ang ganitong kalagayan sa hinaharap. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang tamang dieta ay may malaking bahagi sa ating kalusugan, lalo na pagdating sa ating digestion at ang pagkakaroon ng regular na pagdumi. Kung nag-e-enjoy ka sa video na ito, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications para hindi ka mahuli sa mga nakaka-awesome na health tips para sa ating mga nakatatanda. Kung handa na kayong malaman ang mga pagkain na makakatulong sa inyo, tara na't simulan na natin. Number one. Prunes. Unang-una sa ating listahan ay ang prunes o pinatuyong plum. Alam niyo bang ito ang isa sa pinaka-popular na natural remedies para sa constipation? Ang prunes ay mayaman sa fiber at sorbitol na nakakatulong para ma-stimulate ang ating digestive system, bagaman hindi lamang ito nakakatulong sa pag-regulate ng ating tiyan, kundi nagbibigay din ito ng iba pang benepisyo sa kalusugan. Dagdag pa, ang mga prunes ay puno ng antioxidants at nutrients na nakakapagpatibay ng ating immune system at nakakapagpababa ng risk ng chronic diseases tulad ng diabetes at sakit sa puso. Kung maayos na nutrisyon mula sa prunes ay maaring makapagpabuti sa ating overall health at gana sa pagkain. Tamang-tama ito bilang pampatamis ng mga dessert, kaya kung nais mo ng mas mabuting digestion, isama na ang prunes sa iyong diet. Sobrang simple lang, pwede mo itong kainin ng buo o kaya naman ay ihalo sa iyong breakfast cereals bilang isang nutritional boost. Maaari mo ring gawing prunes puree na pwedeng ilagay sa muffins o pancakes para sa mas flavorful na alternatibo na nagbibigay ng rich, sweet flavor at moist texture. Ang paghahalo ng prunes sa iba't ibang uri ng pagkain ay nagdadala ng hindi lamang masarap na lasa, kundi pati na rin ng iba pang benepisyo sa kalusugan. Maraming paraan upang mas mapalago ang iyong pagkain gamit ang prunes, pero siguradong masasarapan ka. Simulan mo sa dalawang pirasong prunes para di mabigla ang sikmura mo at unti-unti mong dagdagan ang iyong consumption upang masanay ang iyong katawan sa kanilang mga benepisyo. Number two.
Apples. Sunod naman ay ang mga mansanas. Sinasabing, an apple a day keeps the doctor away, pero sa totoo lang, makakatulong din ito sa ating digestion. Ang mga mansanas ay puno ng fiber, lalo na sa kanilang balat. Kaya't huwag kalimutang kumain ng buo kasama ang balat. Ang fiber na nasa mansanas ay nakakatulong sa mga paggalaw ng iyong tiyan at nagbibigay ng pakiramdam ng kabusugan. Bukod dito, nakakatulong din ang mga antioxidant na matatagpuan sa mansanas sa pagpapalakas ng ating immune system na mahalaga lalo na sa mga panahon ng malamig na klima. Kaya't hindi lang ito masarap, kundi talagang nakabubuti din sa ating kalusugan. Dagdag pa, madali naman itong dalhin kahit saan, kaya perfect na snack ito. Huwag kalimutan na piliin ang mga sariwang mansanas para mas masarap at nutritious. Kung may oras, maaari ka ring gumawa ng mga sariwang juice, apple sauce o smoothie mula sa mga mansanas na masarap at puno ng nutrients. Sa katunayan, ang mga mansanas ay may iba't ibang uri, bawat isa ay may natatanging lasa at benepisyo, kaya't mas mainam na subukan ang iba't ibang klase upang makuha ang lahat ng magandang dulot nito sa ating katawan. Kaibigan, ikaw ba ay nakakaranas ng constipation? I-type ang isa kung oo at kung saan ka nanonood. Tuloy na tayo sa pangatlong pagkain. Number three, chia seeds. Ngayon pag-usapan natin ang chia seeds. Yung mga maliliit na butil na ito ay talagang puno ng soluble fiber na napakahalaga para sa ating kalusugan. Ang hibla ay nagdadagdag ng paglago sa dumi at nagpapalambot nito na nagpapadali sa pagdaan sa sistema ng pagtunaw. Dagdag pa rito, ang fiber na ito ay tumutulong sa pagpapababa ng kolesterol at pagpapabuti ng ating metabolic health, na mahalaga para sa mga taong nais mapanatili ang kanilang timbang at pangkalahatang kalusugan. Kapag ito ay nahalo sa tubig, nagiging gelatinous siya, na tumutulong sa paglipat ng pagkain sa ating digestive tract. Ang prosesong ito ay hindi lamang nagiging mas madali kundi pati na rin mas efficient. Kaya naman napakasustansya at nakatutulong ito sa ating digestion. Bukod dito, ang chia seeds ay mataas din sa omega three fatty acids na may mga benepisyo sa pag-iwas sa mga sakit sa puso at pagbibigay ng suporta sa ating mga utak na ginagawang mahalaga ito sa pagpapanatili ng ating cognitive function. Napakadaling isama ang chia seeds sa ating daily routine, kaya't subukan nyo itong idagdag sa inyong smoothies o yogurt. Maaari rin itong ihalo sa mga pancake at baked goods upang madagdagan ang kanilang nutrisyon.
Ang chia seeds ay may kakayahang magbigay ng dagdag na texture at nutrisyon na tiyak na magugustuhan niyo habang sabay-sabay tayong nagyayabong at nagiging mas malusog. Mahalaga ring tandaan na ang mga chia seeds ay hindi lamang masustansya, ito rin ay may neutral na lasa, kaya't madali itong iakma sa iba't ibang uri ng pagkain na nagbibigay daan sa mas malikhain at masarap na culinary experiences. Number four. Leafy greens. Huwag kalimutan ang mga leafy greens tulad ng kangkong at petsay. Yung maita ay hindi lamang masustansya, kundi talagang puno rin ng fiber na mahalaga para sa ating katawan. Ang fiber ay tumutulong sa pag-regulate ng digestion at nagpapababa ng posibilidad ng mga digestive problems. Kaya't magandang ideya na maglagay ng salad sa inyong pagkain araw-araw dahil sa mga bitamina at minerals na taglay ng mga gulay. Talagang sigurado na makakatulong ito sa inyong digestion. Nagbibigay ito ng pakiramdam ng kabusugan at nag-aalaga sa inyong kalusugan. Sabi nga, ang mga gulay ay parang superhero para sa ating tiyan, kaya't i-enjoy natin ang bawat kagat. Samahan pa ito ng mga sariwang toppings at dressing para mas maging masarap at kaakit-akit ang inyong salad. Maari ring isama ang mga prutas tulad ng mansanas o berries upang magdala ng natural na tamis at dagdagan ang nutrisyon. Ang mga nuts at seeds ay dapat ding isaalang-alang dahil hindi lamang sila nakapagbibigay ng crunch kundi nagdadala rin ng mga healthy fats na mahalaga para sa ating panunaw. Sa tuwing maghahanda ka ng salad, maging malikhain at subukan ang iba't ibang kombinasyon upang mapanatiling bago at masaya ang iyong pagkain. Huwag kalimutang i-personalize ang iyong salad ayon sa iyong panlasa, kahit ito man ay may creamy dressing o simpleng vinaigrette. Ang mahalaga ay nagiging mas masaya at masustansya ang iyong bawat pagkain. Number five. Avocados. Ipinakikilala ang avocado. Sobrang creamy at masarap pero hindi lang yan. Ang kemong avocado ay puno ng healthy fats at fiber, kaya talagang magandang addition ito sa ating diet. Perfect na pang snack ito at sa totoo lang, may maraming paraan para mas ma-enjoy ang avocado. Maaari rin siyang ilagay sa inyong mga salad para sa extra flavor at texture o ihalo sa yogurt. Ang sarap, di ba? Minsan, pwede mo rin siyang i-blend sa mga smoothie para makuha ang makinis at creamy consistency na talagang nakaka-refresh. Ano pa, hindi lang ito nakakatulong sa constipation, nakaka-promote din ito ng overall health. Asin kay mga healthy fats mula sa avocado ay nakakatulong sa puso at nagbibigay ng sustansya. Talagang napaka-versatile ng avocado, pwede itong gawing guacamole, smoothie, o kahit sa mga toast. Isipin mo, pwede mo itong lagyan ng mga paborito mong toppings tulad ng itlog o kamatis para sa mas satisfying meal. Bukod sa mga nabanggit, ang avocado ay maaari ring gamitin sa mga dessert tulad ng ice cream o mga brownie na nagbibigay ng hindi kapani-paniwalang buttery flavor at texture.
Ang mga antioxidant na taglay nito ay nakakatulong din upang labanan ang oxidative stress at nagpapa-improve ng balat. Sobrang flavorful at masustansya kaya bakit hindi mo pasubukan? Pwede kang mag-eksperimento sa iba't ibang recipe gamit ang avocado at tiyak na magugustuhan mo ito. Sa dami ng benepisyo at masarap na lasa, ang avocado ay tunay na superstar sa mundo ng nutrition at culinary delights. Number six. Oatmeal. Isang magandang breakfast option ito na punong-puno ng soluble fiber na talagang kapaki-pakinabang para sa ating katawan. Kapag kinakain mo ito sa umaga, nagbibigay ito ng energy na kailangan mo para simulan ang iyong araw at tumutulong din ito sa digestion kaya't talagang mabuti ito sa tiyan. Maraming paraan sa paghanda at pwede mo rin itong lagyan ng iba't ibang prutas gaya ng saging, berries o mansanas para mas maging masarap at mas nakapagbibigay saya sa iyong almusal. Ang bawat prutas ay may sariling benepisyo tulad ng mga antioxidants mula sa berries na tumutulong sa pangkalahatang kalusugan. O kung gusto mo naman, overnight oats, ihalo ang parehong dami ng oats sa tubig o gatas at ilagay sa fridge. Pagdating ng umaga, pwede mong lutuin kung gumamit ka ng steel oats at dagdagan mo ng toppings tulad ng chia seeds at blueberries. Napakasarap nito at talagang nakakaengganyo. Bukod dito, maaari mo rin itong gawing mas kakaiba sa pamamagitan ng pagdagdag ng mga pampalasa tulad ng cinnamon o vanilla na hindi lamang nagbibigay ng aroma kundi nagdadala rin ng karagdagang lasa na tiyak na magugustuhan mo. Sa karagdagan, ang oatmeal ay madaling i-customize ayon sa iyong personal na panlasa, kaya naman ito ay maaaring maging paborito ng buong pamilya sa kanilang almusal. Number seven. Bananas. Bananas, who doesn't love them? Sinasabi nilang isa itong magandang source ng fiber at potassium na mahalaga hindi lamang para sa ating kalusugan kundi pati na rin sa tamang pag-andar ng ating katawan. Pero did you know na ang mga hinog na saging ang talagang makakatulong sa constipation? Ang mga ito ay hindi lamang masarap, kundi naglalaman din ng natural sugars na nagbibigay ng enerhiya. Kaya't kung sakaling nagkakaroon ka ng constipation, siguraduhin kumain ka ng mga hinog na saging. Napakasimple lang at masarap pa. Isama mo na ito sa iyong diet araw-araw at makikita mong magiging mas magaan ang pakiramdam mo. Goodbye constipation. Bukod dito, ang regular na pagkonsumo ng saging ay maaari ring makatulong sa pagpapanatili ng magandang mood sa dahilang mayaman ito sa tryptophan, isang amino acid na nagpapalakas ng ating serotonin levels. Sa ganitong paraan, hindi lamang ang iyong digestive system ang makikinabang, kundi pati na rin ang iyong overall mental health. Habang kumakain ka ng mga saging, magkakaroon ka rin ng sapat na nutrisyon na makakatulong sa pagsustento ng iyong pang-araw-araw na aktibidad.
Ang mga bitamina at mineral na nasa saging tulad ng vitamin C at vitamin B six ay mahalaga sa pagpapanatili ng iyong immune system at pagbibigay ng suporta sa metabolismo. Huwag kalimutan na ang mga saging ay madaling dalhin kahit saan, kaya't napakahusay na snack ito para sa mga busy individuals. Sa kabuuan, ang saging ay hindi lamang pangmeryenda, kundi isa ring mainam na bahagi ng isang balanseng pagkain. Number eight. Yogurt. Siyempre, hindi mawawala ang yogurt. Talagang napaka-importante nito sa ating diet, lalo na kung nais natin ng balanced at healthy na pamumuhay. Ang probiotic-rich food na ito ay nakakatulong sa ating gut health, kaya naman madalas itong inire-recommenda ng mga nutritionist at healthcare professionals. As alam mo babe, ang mga live cultures sa yogurt ay talagang nakatutulong sa pag-regulate ng digestion. Subalit, ang mga benepisyo ng yogurt ay hindi lang nagtatapos sa digestion. Maaari rin itong makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system na lalong mahalaga, lalo na sa mga panahong maraming sakit. Kaya naman napaka-friendly nito sa tiyan natin. At syempre, para mas masarap at mas nakakaengganyo, pwede kang magdagdag ng prutas tulad ng berries o saging. Ang mga prutas na ito ay hindi lang nagbibigay ng dagdag na tamis, kundi puno rin ng antioxidants na nakakapagpalakas sa ating katawan at tumutulong sa pagprotekta laban sa mga free radicals. Ang kombinasyon ng yogurt at prutas ay talagang napakasarap at puno ng nutrisyon na hindi lamang nakakabusog kundi nagbibigay din ng enerhiya para sa ating mga aktibidad sa buong araw. Maaari ring subukan ang ibang mga toppings tulad ng nuts o honey upang mas pagandahin pa ang lasa at pagkain at gawing mas espesyal ang bawat serving. Number nine. Berries. Mahilig ka ba sa mga berries? Sobrang sarap at puno ng fiber nito. Ang mga ito ay talagang madaling isnack at perpekto ring pang-topper sa oatmeal o yogurt. Isipin mo na lang sa umaga ang isang bowl ng creamy yogurt at sa ibabaw nito ay may mga masasarap na strawberries, blueberries at raspberries. Parang fiesta sa lasa. Sa bawat kagat, damang-dama mo ang tamang kombinasyon ng tamis at asim na nagdadala ng saya sa iyong umaga. Hindi lang iyon, ang mga berries ay puno rin ng antioxidants na talagang mabuti para sa iyong kalusugan, kaya naman patuloy ang pananaliksik na nagsasaad ng kanilang mga benepisyo sa pag-iwas sa mga chronic diseases. Kailangan mo lang ng konting creativity, gaya ng pagsasama ng mga berries sa iyong smoothies o paggawa ng berry compote para sa pancakes na talagang magdadala ng bagong level ng sarap sa iyong brunch.
Maaari mo rin itong gawing dessert sa pamamagitan ng paghahalo ng berries sa mga tarts o pies dahil talagang napaka-versatile nila. Yang mga berries ay maaari ding gawing sangkap sa mga savory dishes tulad ng salads na pinapalamutian ng balsamic vinaigrette na nagbibigay ng kakaibang twist sa karaniwang lutong dahon. Tiyak na ang mga berries ay magiging paborito mong snack sa bawat pagkakataon, hindi lamang dahil sa kanilang lasa kundi dahil sa kanilang napakadaming benepisyo sa kalusugan. Ang kanilang makulay na hitsura ay talagang nakakaengganyo, kaya't laging magandang ideya na magkaroon ng stock ng iba't ibang berries sa iyong ref upang hindi ka maubusan ng masustansyang merienda anumang oras. Ang number ten, water. At siyempre, huwag kalimutan ang tubig. Napakahalaga ng hydration para sa ating digestive health. Alam mo ba, kapag umiinom tayo ng sapat na tubig, ito ay nakakatulong hindi lamang sa pagpapalambot ng mga stool, kundi pati na rin sa pagpapadali ng ating pagdumi. Bukod pa rito, tumutulong din ang tubig sa pagkontrol ng ating katawan sa temperatura at pinapabilis ang pagdaloy ng mga nutrients sa ating sistema. Kaya't isipin mo na ang tubig ay parang gasolina para sa ating katawan. Kapag well-hydrated tayo, mas madali ang ating digestive process at mas makaramdam tayo ng ginhawa. Kung dehydration ay maaring maging sanhi ng mga problema tulad ng constipation at bloating na tiyak na hindi natin nais maranasan. Sa katunayan, maaari rin itong magresulta sa pangkalahatang pagkapagod, pagbaba ng konsentrasyon at iba pang hindi kasiyasiyang sitwasyon na nakakaapekto sa ating araw-araw na gawain. Kaya sa bawat baso ng tubig na iniinom mo, pinapabuti mo ang iyong overall well-being at sinisiguro mong mas maayos ang iyong pakiramdam. Ang pagkakaroon ng sapat na tubig sa katawan ay isang simpleng hakbang, ngunit ito ay nagdadala ng malaking pagbabago sa ating kalusugan. Kaya huwag mag-atubiling uminom ng tama, dahil ang tubig ay isa sa mga susi sa mas maayos na kalusugan at nagbibigay daan sa mas masiglang buhay. Huwag kalimutan na ang regular na pag-inom ng tubig ay mahalaga hindi lamang para sa ating digestive system, kundi pati na rin para sa ating balat at kung minsan, ang ating isipan. Ayan, yung mga pagkain na makakatulong sa constipation. Tandaan, lahat tayo ay may kanya-kanyang katawan at reaksyon, kaya't mahalaga ring makinig sa ating mga pangangailangan. Subukan ang mga ito at tingnan kung ano ang pinaka-epektibo para sa inyo. Maraming mga pagkain ang maaring makatulong tulad ng prune, mansanas, at mga gulay na mataas sa fiber na hindi lang makakatulong sa iyong digestive health kundi pati na rin sa pangkalahatang kalusugan. Huwag kalimutan na uminom ng sapat na tubig sa bawat pagkain at mag-exercise ng regular dahil ang mga simpleng hakbang na ito ay maaaring magbigay ng malaking epekto sa iyong sistema. Kung gusto niyo pa po ng ganitong video, i-like, share at huwag kalimutang mag-subscribe sa Gintong Kalusugan.
Hanggang sa muli mga kaibigan, sana mag-enjoy kayo sa inyong araw at laging manatiling healthy.